Hello mga kapanalig! Nandito po tayo sa Antipolo Cathedral. Kung saan nakikita nyo sa video na ito ang mga iba't ibang santo, santa na tampok sa mahal na araw. Ngayon po ay ginaganap ang Lenten Exhibit simula nung March six, ay March five hanggang March sixteen. Comment nyo naman kung ano ang kung ano ang santo at kung ano ang gusto nyo santo, santa ngayong mahal na araw. Salamat!